Yung sinasabi naman nila Robert Kiyosaki, sa US lang applicable daw yon. Maraming loan kasing ino-offer doon sa ibang bansa, kahit daw student, pwede na. Sa Pilipinas, walang ganon. Actually, agree tayo doon 100% kasi sa totoo lang, marami pong payo yung mga US vlogger, financial guru, real estate investor na hindi naman talaga applicable dito sa Pilipinas. Yung iba, masyado pong exaggerated and masyadong extreme yung pagpapayo nila to the point na hindi nga applicable sa mga pangkaraniwan tao. So, ibig sabihin, meron lang talagang target market, no, or target people na tinatamaan lang ng mga payo nila. Kaya nga kung kilala nyo si Dave Ramsey, yan, nakikipagtalo yan kay Robert Kiyosaki paminsan dahil nga sa sobrang extreme, hindi lang kay Robert Kiyosaki, pati sa ibang mga vlogger, kasi sobrang extreme and sobrang exaggerated magsalita ng ibang vlogger, nakala nila ganun lang kadali, na kapag sinunod ng iba, maaaring mag-fail yung gagawin nilang plano. Kaya yung mga guro, no, na iba, eh, kinikriticize din yung mga kapwa nila financial guru. So ano nga ba yung mga hindi applicable na bagay na pinapayo ng mga US vlogger dito sa Pilipinas? Number one, financing sa seller na mga nagbebenta ng lupa, bahay dito sa Pilipinas. Sa ibang bansa kasi, di ba, ang payo nila is you talk to the seller, you buy the property under financing through your bank, you renovate the place and parent mo, no? Ganun yung mga payo. Pero in reality dito sa Pilipinas, napakaliit lang ng porsyento, no, ng mga seller dito sa Pilipinas, especially yung mga mumurahing mga real estate property lang, yung pumapayag sa financing. Most of them, pumapayag sila sa cash. Kasi nga, natatakot din sila dahil hindi nga sila, wala sila masyadong alam sa financing at naiinip na sila doon sa pera, gusto nila cash na. Paminsan pa nga, pag pinag-iisipan pa nga nilang scam or baka ma-scam sila kapag pinasok nila sa financing yung kanilang bahay na binibenta. So sa ibang bansa kasi, sa mga hindi nakakaalam, ako nakapagtrabaho na rin ako sa abroad, ang pagpapasok ng financing doon, no, ng isang bahay or property is hindi ganun kahirap dito tulad sa Pilipinas. Dito pa lang, yung pagpapayag pa lang sa mga nagbibenta ng lupa, hindi na nga pumapayag. Sa ibang bansa, open-minded yung mga tao na ipasok yung kanilang binibentang bahay or even car, no, sa mga financing. Sa ibang bansa, open-minded yung mga tao na ipasok sa financing yung kanilang bahay dahil nga doon ang mode of payment talaga ng mga tao is financing. Although may nagka-cash din naman siguro doon, no, pero maliit yung porsyento nun. Dito sa Pilipinas, hindi ganun kadali, no? Pumunta ka dyan, maghanap pa sa Facebook, tanongin mo kung pwede ipasok sa bangko. May sasagot dyan ng yes, pero konti lang. Karamihan dyan, gusto nila cash, especially sa mga regular people na nagbebenta. Number 2, revolving line of credit. Tinatawag din ng iba to na LOC, no? Sa ibang bansa, mayroon kasi mga vlogger na nagsasabi na gamitin daw natin to, no, paminsan kung may chance, no, sa mga renovation or bridge, no, sa pag-invest sa mga property. Which is, sa totoo lang, sa ibang bansa kasi guys, wala naman kasing collateral dyan. Nasubukan ko na mag-open ng revolving line of credit sa ibang bansa. Walang collateral. Nagulat ako, binuksan ako ng bangko ng ganun account, no. Actually, automatic. Ewan ko pero sa akin, naalala ko no, automatic, bigla na lang dumating sa ano ko eh, Dun sa bank account ko yon, hindi ko in-apply. Dito sa Pilipinas, tinry nating mag-open, no? Sa mga major bangko dito, kakailanganin daw ng collateral. Dun pa lang ang layo na. Dito may collateral, sa ibang bansa wala. So dun pa lang, hindi na siya sobrang parehas, no? Masyadong magkalayo. So hindi ganun kadali or mahirap gamitin yung revolving line of credit na pinapayo nila. Actually guys, sobrang dami pa niyan, no? Comment down below nyo yung mga hindi ko nasabi. Pero yung pinakatambok sa akin dito yung financing talaga guys. Ang layo-layo, no? Nung sinasabi nila na pag financing parang ang dali-dali lang, no? You talk to the seller, 'di ba? Dalhin mo sa financing yan. Pero in reality dito sa Pilipinas, medyo mahirap yung financing na yan. Hindi siya ganun kadali, pero doable, kaya yon, magagawa yon. Yung nga lang, hindi siya ganun kadali. Maraming proseso at maraming red tape, no? Maraming dadaanan ka bago mo maabot yung financing na yan ng pagbili ng mga property, especially sa mga regular sellers. Pero sa company pwede, no? Madali lang yon. So pag bumili ka sa DMCI, sa SMDC, madali lang yung financing. Eh nga yung mode of payment nila. Siguro konting pa, financial literacy lesson pa sa mga Pinoy. Siguro in the coming years mangyayari yon. Parang digital account lang yan, di ba? Yung mga digital bank natin, kailan lang tayo na natuto niyan itong mga era lang ng 2020, pagkatapos lang ng COVID. Sa ibang bansa, tagal-tagal lang ng digital bank. As early as 2013, 14, may mga digital bank na. Dito, kailan lang nauso. Anyways, if you have any other questions, comment down below. And baka huwag niyo naman kalimutan, and huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe dito sa channel natin para update kayo sa mga video katulad nito.